Dahil Sabado ngayon at walang pasok itong si Musume, samahan niyo ako sa buong maghapon namin.
Biglang
Tigil ako sa mga gawain ko nang biglang nagwala si Musume at ngayon lang nga siya nakaranas ng ganito. Kaya may naiba na niyo nga ni po kami.
bago
Kung ako magsisimula ng iba kong mga gawain ay nagwalis muna nga ako dito sa loob ng bahay.
at
Dahil Sabado ngayon, anong oras na nga kami nagising ni Musume? At mukhang nakulangan pa nga ng tulog itong batang makulit na to. Umagang kay ganda at ganito nga ang mga tanawin na makikita nyo sa amin. At para masimulan ko ang iba pang mga gawain ay nag-isip muna nga ako ng aming makakain. Para mas ganado sa mga gagawin ko ay kakain muna nga kami ni Musume.
madaming
Madaming mga tanim na gulay kaya naman mag-iisip ka na lang talaga kung anong luto nga ang lulutuin mo dito. At sobrang perfect nga nito sa agahan kaya ito na lang ang naisipan ko.
ko
Bumili na ako ng itlog at ito ay gagawin ko na lang na torta. At ang gulay nga dito ay may mahaba, may maiksi at may mataba.
at kumuha
Kumuha na rin ako ng ilang piraso para hanggang tanghalian na namin ni Musume.
Morning, guys!
At pagkatapos, ito na nga agad ang aking inasikaso at para maluto ko na ng mas maaga-aga. Habang inihihaw ko ang gulay, ay inasikaso ko naman nga itong lulutuin kong kanin.
Pag
Pagsasabayin ko na nga ang pagluluto para makakain na rin nga kami.
sinaw
Nausawan ko lang nga itong bigas at saka isasalang ko na doon sa lutuan. At ipinagpatuloy ko na ang aking iniihaw-ihaw.
at
Dito ko na lang nga po inihaw para mas mabilis.
dito
At pagkaihaw ko ay tinatanggalan ko na ito ng balat.
at
O alangan man lutuon na agko pa nga ni uba.
tak
Tatlong pirasong gulay ang aking kinuha at nung nakita ko nga ay may uod pa.
kaya
Kaya naman nagluto ako ng sunny side up na itlog at para naman ito kay Musume.
pal
Palpak nga ang pagkaluto ko ng itlog at medyo nabasag yung kulay dilaw. At dito naman nagprepare ako ng isa pang itlog at paglalagyan ko nga nung gulay para gawin kong torta. At sa wakas nakaluto na rin nga ako ng simpleng agahan namin ni Musume.
at nak
Nakakagutom na kaya chinek ko na nga itong kanin. At dito nagprepare din ako ng sausawan ko para sa torta.
kumuha
Kumuha nga ako ng toyo at lalagyan ko lang ng kaunti. At pagkatapos kumuha din nga ako ng dalawang kalamansi. At saka ito na nga ang aking masarap na sausawan. At sabay na kaming kakain ni Musume. O diba, siram-siram sana. May nanganipo palan kamo magkaon.
na
At habang hindi pa nga tapos si Musume ay nauna na akong kumain sa kanya dahil madami pa nga akong labahan. Sa amin lang nga ito ni Musume pero napakadami nga talagang labahin.
sa
At para hindi tayo ma-stress ay isasayaw-sayaw na lang nga natin yan. Dahil nakapag-agahan na rin ako ay maglalaba na nga tayo. Eto na nga at sisimulan ko na para naman bago pa magpasaway si Musume ay matapos ko na agad.
eto
At nung naglalaba na nga ako ay todo iyak na nga itong batang makulit na to.
at
Ngayon lang nga si Musume nakaranas na sumakit ang ipin kaya ganito na lang nga siya magwala.
ngayon
At dito ay tinigil ko na muna ang mga gawaing bahay at inuna ko muna nga itong batang makulit na to at todo iyak nga talaga sa sakit ng ipin niya. Medyo sira-sira na rin kasi talaga ang mga ngipin ni Musume at sobrang hilig nga ng mga matatamis. Sobrang kulit nga talaga at gustong-gusto nga talaga ng mga candy. At sa kaiiyak nga ay biglang nagutom itong si Musume. Kaya naman nung bigla nga kumalma itong batang makulit na to ay minadali ko na ang paglalaba at nagsampay na rin ako pagkatapos kong maglaba. At ang mga short ay dito ko na lang nga sa labas sinampay para naman mas matuyo agad.
Ah. Pay.
At may nagpapabili nga sana sa akin ito nga pong pugita, kaso kinulang nga ako sa budget at madami nga din akong ginagawa at di ko pa to maluluto.
Ad.
Sayang at sobrang sarap pa naman sana nito. Eto nga po palang mga damit ay dito ko na lang pinasok sa may CR, dito ko na lang sinampay. At pagkatapos din ay nag-igib na rin ako ng tubig para naman gagamitin ko sa panghugas ng pinggan. Buti na lang nga talaga at kumalma nga ulit si Musume kaya bumalik ako sa mga gawain kong bahay.
An. Ay.
Nagmamadali na rin nga ako at si Musume ay umiiyak na naman nga ulit. Kaya naman naisipan ko na patulugin na lang nga itong batang makulit na to para naman hindi na nga niya maramdaman ang sakit ng kanyang ngipin.